If they, say they, shouldn't they shouldn't be together. Too oh, young to know yes. yeah. about to forever. Yeah. Jeng, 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 jeng. They don't know about the things we do. They don't know about I love you. They don't know about the only thing. Maybe they don't know about that at all.

Forever? Depende sa hindi. hindi. Depende sa tao. Depende sa tao. Depende sa magbibili ng tao. Kasi may mga taong pang ano lang. Temporary. Temporary. Hi! Ay, Kagali sa dyan. Sino si Dasha? Hindi, Dasha. Dasha lang. Bakit? Ba't yung parari si Joshua? Wala. Yung dyan lang pag may kailangan. Aray, Joshua! I ano mean, yung dyan lang pag may kailangan? Ano lang? Malapitan ka lang niya pag kailangan ka niya. Bakit ano ba kailangan niya sa'yo? Wala. Huwag wala siyang kausap. Ganun. Hindi niya si Joshua. kada na kala na kung nagaling yun. Kaya na ka pa! Malinira. O, malinira daw. Kasi siraan kita dapat. Hindi ko pinaparinig diba. sa'yo, no? Masabihin nga pala ako sa'yo.